Sa alamat ng Pilipinas, ang kapre ay isang nilalang na kinatatakutan at kinikilala sa kakaibang kasaysayan ng mga Pilipino. Siya ay kilalang may matinding kasamang pangakit na katawan. Ang kapre ay karaniwang inilalarawan bilang isang makapangyarihang engkanto na may malalaki at makapal na katawan, matangos na ilong at malalakas na braso at binti. Madalas itong makitang nasa ilalim ng isang puno ng balite na kakaiba sa kanyang laki. Karaniwang tanyag ang kapre na nagpapakita sa mga tao, lalo na sa mga gabi. Pinakamahilig ito sa paninigarilyo at paggamit ng malaking sigarilyong may kakaibang pabango. Maaring maamoy ang malakas na usok at amoy ng kapre kahit malayo pa ito. Ang kapre ay kilalang mapanlukuhan at mahilig mang-asar. May mga kwentong nagkukuwento kung paano nito niloloko ang mga tao, lalo na ang mga nawawala sa gubat. May mga paniniwala na ang kapre ay maaring magtangkang paikutin ang mga tao sa gubat o pasukin ang kanilang mga panaginip. Sa mga kwentong bayan, itinuturing itong makakilala ng mga sikreto ng gubat at kagubatan. Madalas itong kinakausap ng mga manggagamot at albularyo upang humingi ng tulong sa paggamot ng mga karamdaman. Gayunpaman, ang pakikipag-ugnayan sa kapre ay may mga kaakibat na ritual at patakaran upang mapanatili ang kaligtasan. Ang kapre ay isa sa mga engkanto ng Pilipinas na nagpapakita ng kakaibang kultura at pagmamahal sa kalikasan ng mga Pilipino. Sa Filipino folklore, ang aswang ay isa sa mga kinikilalang nilalang na itinuturing na masamang espiritu o demonyo. Narito ang mga pangunahing bahagi ng paglalarawan ng aswang. May kakayahang mag-transform ang aswang at sa unang tingin, maaring itong magpakita bilang isang ordinaryong tao. Ngunit madalas, iniuugma nito ang kanyang hitsura sa anyo ng iba't ibang hayop gaya ng napakalaking baboy, aso, pusa, ibon o paniki. Ang aswang ay kilalang kumakain ng mga tao, lalo na ang mga sanggol o maliliit na bata. May mga kwento na nagpapakita na ito ay lumilipad sa gabi para hanapin ang mga biktima nito. Ang ilan ay sinasabi rin na kumakain ito ng lamang loob ng mga hayop gaya ng mga manok o baboy. Tulad ng manananggal, mas aktibo ang aswang sa gabi. Ipinapakita sa mga kwento na mahilig itong magtago sa mga kagubatan o madilim na lugar. Ang mga tao ay laging nag-iingat na huwag maglakad-lakad sa gabi upang hindi makasalubong ang aswang. Ang mga pamamaraan sa pagtangkal ng aswang ay kinabibilangan ng pagtutusok ng asin o bawang sa mga bahagi ng katawan ng aswang, pag-iwan ng malalakas na ilaw, o ang paggamit ng mga banal na orasyon o ritual. Kinakailangan ito upang mapanatili ang kaligtasan mula sa mga aswang.
Ang kwento ng aswang ay isa sa mga pinakatanyag na mito sa kulturang Filipino. Ang pangalan nito ay may iba't ibang bersyon at kwento sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas, ngunit ang pangunahing mensahe ay nagpapakita ng takot sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari at ang kakayahang mag-transform ng masamang espiritu. Sa alamat ng mga Filipino, ang manananggal ay isang kamakailang nilalang na kinikilala sa kanilang kakayahang hiwain ang kanilang katawan sa dalawa. Narito ang mga mahahalagang bahagi ng paglalarawan ng manananggal. Sa unang tingin, isang magandang babae ang manananggal. Ngunit sa gabi, habang natutulog ang mga tao, nagiging itim ang kanilang mata at sila'y nagkukubli sa dilim. Karaniwang may mahabang buhok sila at makulay na damit. Ang pangunahing kakayahan ng manananggal ay ang kanilang kakayahan na hiwain ang kanilang katawan sa dalawa. Sa pamamagitan ng kanilang matatalas na kuko, binubuksan nila ang kanilang katawan sa baywang pababa. Ang itaas na bahagi ng katawan, kabilang ang mga pakpak nito, ay nagiging buhay at kaya nitong lumipad sa gabi. Habang ang itaas na bahagi ng katawan ay naghahanap ng pagkain, ang ibaba nito ay nagkukubli sa isang malayong lugar. Karaniwang hinahanap nito ang mga buntis na babae upang sugurin at kainin ang mga sanggol sa kanilang sinapupunan. Ang ilan sa mga kwento ay nagsasabi rin na kinakain nito ang mga hayop o pumupunta sa mga liblib na pook upang magtago mula sa sikat ng araw. Ipinapakita sa mga kwento na mas aktibo ang manananggal sa gabi at kinakailangan nitong bumalik sa kanyang katawan bago sumiklab ang araw. Ito ang dahilan kung bakit kinakailangang magtago ang kanilang katawan habang sila'y nasa misyon na maghanap ng pagkain. May mga pamamaraan sa alamat upang masugpo ang manananggal. Ito ay kinabibilangan ng pagsunog ng kanilang katawan na naiwan sa kanilang pagtakas, pagtusok sa kanilang katawan habang sila'y natutulog, o ang paglagay ng asin, bawang, o pamahid na gawa sa katas ng balite tree sa mga bahagi ng katawan na natitirang buhay. Ang manananggal ay isa sa mga kinikilalang kahindik-hindik na nilalang sa kulturang Filipino. Ang kanyang kwento ay nagpapakita ng pag-aalala ng mga tao sa mga bagay na mahirap ipaliwanag at ang kakayahang mangyari sa mga hindi inaasahan.
Sa alamat ng mga Filipino, ang tikbalang ay isang kababalaghang nilalang na may tindig ng isang tao, ngunit may ulo ng kabayo. Narito ang ilang mga mahahalagang bahagi ng paglalarawan ng tikbalang. Ang katawan ng tikbalang ay kamukha ng isang malalakas na tao. Ito ay may muskulado at matipuno na katawan na nagsasaad ng kanilang lakas at kasuotan.
Ang pinakakilalang bahagi ng tikbalang ay ang kanilang ulo na may kabayong anyo. Ito ay may malalaking tainga, malalalim na mata, at bibig na puno ng mga matatalim na ngipin. Ang kanilang mata ay karaniwang kulay pula o makapal na asul. Sinasabi na ang tikbalang ay mahirap hanapin sa kagubatan dahil sa kanilang kakayahan na magtago o mag-imbak ng kanilang sariling presensya. Minsan, nagpapakita sila ng kanilang sarili sa mga tao bilang mga hayop tulad ng kabayo upang manggulat o magpasiklab. May mga kwento rin na nagsasalaysay ng mga pamamaraan upang makaiwas o makipagkaibigan sa tikbalang. Ilan sa mga ito ay ang pagsuot ng mga damit ng baliktad o pagtutubig ng asin sa kanilang likod. Sa ilang alamat, ang tikbalang ay kinikilalang nagpapamalas ng kalokohan sa mga tao. Ipinapakita nila ito sa pamamagitan ng pagpapaligaw ng mga manlalakbay at pagpapaligaw sa kanila sa gubat ng magkakamali. Ang tikbalang ay isa sa mga kilalang kababalaghan sa kulturang Filipino at ito'y may malalim na ugnayan sa kalikasan at kagubatan. Ipinapakita nito ang paggalang sa kalikasan at ang pagnanais ng mga tao na manatili sa mabuting relasyon sa mga espiritu ng kalikasan.
Sa mga alamat ng Pilipinas, ang tambaloslos ay isang kakilakilabot na nilalang na kilala sa kanyang madilim at pangit na anyo. Mayroon itong balat na magaspang at may lamad, maliit na mata na parang bato, at malalaking bibig na puno ng matatalim na ngipin. Isa itong demonyo na may kakayahang kontrolin ang hangin at ulap, ginagamit ito upang malinlang at guluhin ang mga tao. Sa mga kwento, ang tambaloslos ay kilala sa kanyang kakayahang tanggalin ang kanyang balat upang magpakita ng kanyang mga kalamnan. Maaari nitong abangan ang kanyang mga biktima o pasunurin sila sa maling direksyon upang maligaw. Isang masamang nilalang ito na madalas makasagupa sa gubat o sa mga liblib na lugar. Ang pangalan na Tambaloslos ay nagmula sa mga katagang tambal na nangangahulugang tanggalin at luslus na tumutukoy sa kanyang balat. Ito ay nagpapahiwatig ng kakaibang kakayahan ng nilalang na ito na tanggalin ang kanyang balat at magbago ng anyo. Ang tambaloslos ay isa sa mga karakter sa Filipino folklore na nagpapakita ng kababalaghan at pag-iwas sa mga mapanganib na lugar. Ito'y nagbibigay buhay sa mga kwentong bayan at alamat na nagpapakita ng kababalaghan at kakaibang mga nilalang sa kalikasan ng Pilipinas.